Pauwi na ako galing ng trabaho, tapos napaikot pa talaga ako kasi biglang naisip kong dito dumaan sa may coastal road. Kasi naku-curious talaga ako kung anong itsura dito pag ganitong gabi. So mabilis ang vlog lang ito. Titingnan lang natin kung anong itsura nito pag ganitong gabi, kung may makikita ba tayong magagandang view at kung maganda bang daanan pag ganito. So may mga part na ganito, yung mga poste walang ilaw. I mean, di umandar pa yung mga ilaw. So medyo madilim. Kung wala kang yung kung yung bisikleta mo walang ilaw, talagang mahihirapan ka. So yan na yung rotonda. Dito na tayo sa may rotonda sa may Times, yung palabas na ng S M. So dito na bahagi, marami nang nakatambay, nagpapahangin, nagdiditdit uli. <laughs> Tapos ito ba? So panalo naman siyang daanan pag ganitong gabi. Ah, lalo na sa mga katulad kong nagbabike. Although kahit may mga part na wala pang ilaw, pero may sariling bike lane din naman, so okay lang, safe, safe pa rin. Marami pa sana kayong makikitang magagandang view, kaso yung cellphone ko hindi na umayon, hindi na maganda yung kuha. So pasensya na. So yun lang talaga, yun lang talaga ang pakay ko sa vlog na to, yung matry na dumaan dito pag ganitong gabi. So at least nakita nyo rin. So safe siya and panalo, walang talo. Char. So hanggang dito lang guys, and thank you ulit. Bye bye. Mama mama.